Guys, Gelo here ulit. So ipakita ko lang sa inyo to guys, about dito sa three D orbit na to guys. Yan oh. Sa nasunog talaga siya. So ito guys, ah, may fuse pa to ah. Pero may fuse siya pero nasunog niya yung motor niya. So hindi lahat ng may mga fuse ay okay. So makikita naman natin dito guys yan. Uh, original pa yung motor nito, hindi pa napapalitan ng rewind o hindi pa nagagawa. So nasunog yung motor niya. So yun, shoutout kay Bossing na nagpagawa, na umalis na eh. So ang dami yan dinala guys, samputong mga electric fan puro orbit. So dito lang ako nag, ah, nagtaka kung bakit ganun. Kasi uh, original pa sila lahat. So hindi pa siya na napapalitan ng motor o hindi pa to nagagawa. So tingnan mo guys, oh, mayroon pa tong fuse kung tatawagin ng fuse. Kung pag oras na nasunog yung uh, yung uminit yung motor at uh, papatayin niya yung kuryente. So ito nangyari dito, uh, hindi niya pinatay yung kuryente, so sinunog niya yung uh, yung motor. So yan guys. So yan. So dapat guys, pag oras na uh, naramdaman niya na may problema na yung yung motor o may problema na yung mechanical, yung capacitor, ah, uh, ihi, uh, papatayin niya yung kuryente. So puputokin niya yung fuse. So hindi nangyari yon. So ito yung nangyari. So nasunog. So ingat-ingat guys sa mga gamit ng mga electric fan kasi hindi mo masasabi kung ano yung mga mangyayari. So kahit papaano, ito mo, uh, sunog lang siya pero hindi naman nasunog yung mga sambo. So ito lang yon guys. So yan. So nasunog siya. So salamat kay Kuya at sa ating nagpagawa. So ang gagawin natin dito guys, uh, papalitan natin ng motor kung ano yung mangyayari dito sa kanya. So hindi ko na siguro ipapakita kasi meron naman ako mga uh, orbit na gawa kung paano gumawa ng mga electric fan guys. So yun, salamat. Sampu yan guys. So shoutout kay Kuya sa nagpa, uh, sa pagpapagawa sa amin. So maraming maraming salamat.
See you guys, ah.
Uh, ano yun lang natin to, uh, papakita ko lang sa inyo yung mga tinanggal ko ng motor. Binaklas ko rin yung mga motor nito guys. So ito yung mga nakita ko doon sa mga orbit na kasama nito. Kasi sampu yun guys. Yung iba umaandar dito. Yung nga lang, yung mga motor nila, ayan o, may pasunog na. Pero umaandar siya. Pero ang ginawa ko guys, ah, palitan na rin natin. Total, nandito naman na oh. Ayan oh. So sunog na sunog siya guys. Ayan, so sunog na siya. Ayan. Ayan oh. So huwag na natin hintayin na masunog pa. So palitan na natin ang motor to. Total, para na isang gawaan na lang. Ayan guys, oh, to sunog. Ayan. Ito guys, ah, hindi pa to napapalitan at may mga fuse pa yan sa loob. Ayan, may mga fuse pa to pero hindi ko alam kung bakit hindi niya na ah, hindi niya napaputok yung yung fuse. So ang sinira niya talaga yung motor. Ayan guys. So sira yung motor niya. So baklasin natin guys para masabi ko sa inyo na may fuse pa yan. Ayan. So hindi lahat guys na may fuse ay ah, maganda. Ayan guys. So tingnan niyo lang yung itong nangyari dito guys. So mas maganda rin na kahit paano uh, meron tayong uh, Na meron kayong alam. Kasi minsan, ang hirap na sinasabi nila, kailangan may fuse para hindi masunog. Pero ito guys, may fuse to, hindi pa to nagagawa. Pero bakit nasunog? Diba? So, hindi lahat guys, uh, may ganong tema. Meron din na bumibigay agad yung fuse, eh, meron din na hindi. So, yun guys. So, baklasin ko na to guys para makita nyo kung may fuse, may fuse pa to. Kasi, ang hirap eh na ah, ito, ito yung fuse niya. Ayan, yung pinakapaa. So, babaklasin natin yan guys para mapakita natin na may fuse pa siya. Pero hindi niya pinaputok yung fuse. Ang ginawa niya, pinaputok niya yung motor. Hmm. Ayan guys. Ito yung ito yung fuse. Ayan. Tingnan natin yung ampere. Kung ilan ang ampere nito. Ito. Ay, sorry. Focus, focus. Focus lang guys. Nakikita ko guys, uh, two ampere din na nakalagay eh. Ayan guys, oh, two ampere. Ayan. Ayan guys, oh, two ampere. Ayan, two ampere siya. Ayan, paputokin kasi ang sinira niya yung motor. So ganito din yung nangyari dito guys. So nasunog niya to. So hindi niya masyadong pinatay yung kuryente kaya nasunog niya to. So baklasin natin to guys, tingnan natin kung original pa yung mga motor nito. Ito guys ha, yung sampu na to, papalitan ko na ng motor to. Kaya ako to tinanggal para mapariway natin mismo yung bakal niya. Kasi wala akong bakal nito eh, naubos na. <laughs> So naubos na yung mga bakal kong ganito, kaya pare-rewind natin to. Puro mga natitira kasi mga makakapal na. Ayan guys, oh. Ayan yung mga natitira. Puro makakapal na eh, manipis to. So kailangan ganito kanipis yung ilalagay natin. So wala ako. So ipare-rewind lang natin to guys. Uh, isang araw lang to kasi um, magaling na may mga rewinder natin. Mabibilis naman sila gumawa. So yung guys, ito yung mga <laughs> motor niyan. So binaklas-baklas ko na siya. Pinagsama-sama ko lang din yung mga tornilyo para ah, hindi mawala kung sakaling a-assemble ko na o bubuin ko na siya. So yung guys ah, baklasin ko lang to. Tapos balikan ko kayo pag nabaklas. Baklasin ko na sila guys. Ayun oh, susunog eh.
So, anong dahilan kung bakit pala nasusunog to guys? Ah, siguro dahil sa mechanical, matigas na. O kaya yung sa capacitor niya ay mahina na. Tapos pinapaandar pa rin kahit mahina na. So, doon nagkakaproblema. So, kaya nasisira yung motor dahil doon sa nangyayari. So, yun guys, pag oras na nakita nyo na sira na yung, ah, yung shafting bushing niya, matigas na to, o kaya ay mahina na yung umandar, ah, palitan nyo na ng capacitor o kaya yung mechanical o shafting bushing. Kasi talaga sisirain niya yung motor pag naramdaman niya na, na nahirapan siyang umandar. So, yun ang dahilan kung bakit nasisira yung mga electric fan guys. So, shinare ko lang yun guys. So, baklasin ko lang to. So, yun guys, ah, ito na yung nangyari. So, binuksan ko siya. Ah, sunog na talaga to. Tapos, yung motor niya, sunog na talaga. Ayan, nasunog siya. Ayan. Sunog na sunog siya. Ayan. Tapos, yung gearbox niya, sunog na rin. Malamang sunog na to guys kasi ah, kulubot na yan, no? Tinunaw niya na yung pinaka-plastic. So, papalitan din to. Saka ito, papalitan din to guys. So, yun ang uh, mangyayaring ano dito, uh, palit lahat. So, ang gagawin ko dito guys, uh, papalitan ko na lang to ng isang buong electric fan. Meron naman tayo dito, ibebenta na lang natin kay Bossing yon kung papayag sila. Kasi pag to, inassemble mo pa to, siguro aabot to ng mga, uh, hindi ko mag, hindi ako nagkakamali, mga nasa eight hundred. Ayan guys. Kasi motor niya, uh, motor four hundred na, gearbox, di ko lang kung gearbox ito guys, nasa two fifty. Tapos ito pa, baka siguro nasa uh, one fifty itong dalawa na to o one eighty. So papatak talaga ng eight hundred mahigit to. So mas maganda guys, ah, palitan na lang natin ng isang buo to. Eh, bibenta natin sa kanila yung ganito. Kasi meron naman akong ganito. Ang kulang lang nito, yung bakal dito. So wala siyang bakal. So kaya hindi ko siya mabenta-benta. So sa kanila ko ibibigay yon. Isang buo na yun guys, ha, meron ng L E C, may guard na. Yung bakal lang na dito yung kailangan nun. So yun na siguro ipapalit ko dito para hindi na natin gawin to. So yun guys. So kaka-, kakahuyin na lang natin to kung sakaling meron tayong kailangan. Ah, yun na lang yung gagawin natin sa kanya. Ayan guys. So inuulit ko guys, ha, may fuse to pero hindi niya kaya paputukin. Talaga sinunog niya yung, yung motor. Ayan guys. Pag hindi pa nila naagapan, baka masunog pa nila yung bahay eh. Pero syempre guys, ingat-ingat lang. Kaya ang payo ko guys, pag walang gagamit ng electric fan, patayin nyo. Para walang sunog na mangyayari o walang aksidente. So yun guys, so pa-rewind ko muna sila at babalikan ko kayo guys pag nagawa na natin sila. So yun guys, dumating na tong motor na pinarewind natin. Ayan guys, so rewind na siya. So sampu to guys kasi uh, nagpadala rin ako ng, ng uh, sampu. Kaya naging twenty siya. Para do sa sampung electric fan na gagawin natin para do sa orbit. Tapos yung sampu naman pang ano natin dito guys, uh, pang panggawa. Uh, kung may bumili, di uh, pagbilihan natin. Yun. So, yun guys, ah, gagawin ko na yung sampu na yun. Ito na yung mga motor niyan. Yan guys. So, May mga pangalan naman natin yan guys, kaya mm, hindi sila malilito kung ano yung atin. At yun, gagawin ko na guys. So ito na yung mga motor niyan. Post tayo na isa. Pakita ko lang sa inyo guys, sasabihin ko lang. Oh, malambot pa nga to. Oh. Kasi, ito guys ay electric fan. So gagawin ko dito para maging up, uh, maging apat lang lang yung wire nito. Tatanggalin ko tong puti saka tong itim. So yun yung mangyayari, kaya ito na yung uh, gagamitin lang. Yung capacitor na dalawa, tapos yung three saka yung linya. So yan guys yung magiging linya natin dito sa electric fan na yan. So ayan. So gawin ko muna to guys. Ah, ayan. Di ko na maipapakita sa inyo isa-isa ko gagawin, pero meron ako isang gagawin dito na makikita nyo kung paano ko siya ginagawa. Para masabi ko naman sa inyo na pwede naman tong motor na to kahit na one, one, two, three linya, capacitor, pwede to na gamitin natin kahit hindi siya tatlong wire. Kasi yung original nito tatlong wire. So ang gagawin natin guys, uh, itong motor na yung gagamitin natin. So pwede naman siya guys. So yun. Balikan ko kayo guys at gawin ko muna to. So yun guys, at uh, puputulin ko lang to, itong puti saka itong itim. Pagputol natin yan guys, at duktong natin dito sa ano niya, sa capacitor niya. So gagawin ko muna yung guys at babalikan ko kayo. Putulin ko muna to kasi wala akong tigahawak eh. So putulin ko muna siya at babalikan. So yun guys, uh, nilagyan ko, uh, ito na yung ginawa ko. Pinutol ko siya dito. Ayan, nakita nyo guys. At dinuktong ko siya dito. So yun guys, nakalimutan ko na sasabihin sa rewinder na pang-orbit pala to. Kailangan tatlong wire lang pala yung kailangan ko. Pero hindi ko na sabi sa kanya, kaya nagawa niya ng electric fan. Pero ang ginawa ko guys, dahil nga pwede naman itong ginagawa natin, yan na lang ang gagawin. Pero meron naman guys na pag nag, uh, nag-order ka sab-, nito, sabihin mo pang orbit para tatlong wire lang. Pero ngayon kasi ang binigay sa atin pang electric fan talaga. So okay na to guys, at ito naman ang ginawa natin paraan. So para mapa-under natin naman yung electric fan, o magawa naman natin yung electric fan, okay naman to. So tapean nyo lang to guys, tape, uh, tapean nyo lang to para hindi siya magkadikit. So tapean, uh, tapean ko muna siya tapos. So yun guys, uh, nilagyan ko na ng balo to, nilagyan ko na ng electrical tape para mas maganda siyang tignan, hindi siya sabog. Tapos ito guys, dito ko na siya nil-, humaba na to dahil sa dito natin ilalagay yung capacitor. Ito na yung capacitor niya guys, itong puti saka itong itim. So ito yung linya para dito natin siya mailagay sa likod. Diyan din. So Yan na guys. So assemble ko to, tapos para mapakita ko sa inyo kung paano ko siya nili-, na nilinyahan o nilagyan ng wire o yung capacitor. So kapit ko, kapit ko muna to, tapos paandarin natin guys. Tapos papakita ko rin sa inyo kung paano yung capacitor, kung saan ko siya nilagay o kung paano ko siya nilinya. Guys, ito yung pinakalinya natin, oh. So ito yung sa capacitor, ginawa ko ng black. Tapos ito yung isang capacitor pa sa red. So nilagay ko sa puti. Tapos itong isa sa linya na guys, ito yung green saka yung red. So yun yung ilalagay natin dyan guys para mailinya natin to. So guys, ah, isasaksak lang natin to. Ito na yung nilagay ko sa saksakan dyan guys. Saksak lang natin to. Okay, yan guys. At umaandar na to. Ah, yan. So pag nagpalit kayo ng motor guys, palitan nyo na rin ng capacitor na bago. Ito yung luma niya eh. So one point five din naman guys yung dati niya. So one point five din naman tong nilagay natin. So ito na yung bagong capacitor guys. Pinalitan ko na siya para kahit papaano wala nang problema itong bagong motor na kinabit natin. Siguro hindi ko lang masabi kung kaya nasira yung motor o na nasunog yung motor dahil sa mga capacitor. So pinalitan ko na yung capacitor para sigurado. So tapusin ko na to guys. Lagay ko lang yung pinaka-turilyo nun. Tapean ko muna to tapos balikan ko kayo para matapos na yung ginagawa natin guys. So ito na lang na yung mga, yan ang mga hindi pa tapos. So ito na yung mga tapos na. Ayun, tatlo pa lang din. Hello! <laughs> So yun guys, tatlo pa lang yung nagagawa ko, pang-apat na yun. So susunod na sunod-sunod na natin to. So isa lang muna yung pinakita ko sa inyo para uh, hindi na ako matagalan. So tatapusin ko na to guys. So balikan ko kayo. Guys, uh, okay na to. Uh, inano ko na siya. Nilagyan ko na siya ng mga tornilyo, tapos nilagyan ko siya ng date. Ayan guys, para sa oras na sa warranty ng motor na ginawa natin. Ayan guys. Oops, diba? Focus ten, uh, twenty-eight, uh, twenty-six, two thousand thirty, uh, two thousand three. So guys, two thousand three yun. So uh, para sa warranty natin to guys, uh, para halimbawa may problema yung kinabit natin, uh, meron tayong uh, number dito kung kailan natin siya ginawa para pwede natin ibalik kung sakali magkaroon ng problema. So saksak ko na to guys at check na natin. Ayan. So yun guys, uh, umandar na siya. Ayan na. Umikot na siya. So yun guys, pag oras na gumagawa kasi tayo, meron tayong warranty. Hindi pwedeng wala. Kahit sa shafting bushing, naglalagay ako ng warranty. Kasi hindi nyo rin masasabi kung bibigay yung mga ginawa natin eh. Kaya kailangan maglagay kayo ng warranty para uh, kahit na magka-problema, uh, pwede nating uh, balikan o kahit hindi, kahit, kahit magka-problema, pwede natin palitan kung ano yung pwedeng uh, bumalik. Kasi syempre, kawawa naman yung customer pag oras na yung ginawa natin tapos nasira ulit na wala pa sa isang buwan o dalawang buwan, Di ba? So, maglalagay kayo ng warranty kahit mga dalawang buwan, tatlong buwan para lang ma masabi lang ng customer natin na kahit papaano, di ba? May warranty tayo. Kung siguro itong ginagawa ko na to, hindi ko na ipapakita sa inyo yung mga ibang gagawin kong ganito kasi pare-parehas lang naman yan. So, ang gagawin ko guys ay tatapusin ko na lahat. So, balikan ko na lang kayo pag tapos na. So, yun guys. Yun guys, so natapos na itong ginawa natin na to guys. Sampu to, pero nine lang yung nagawa natin kasi nga, itong isa ay sunog na sunog na. So, yan guys. Uh, hindi ko na siya uh, napalitan kasi uh, maghahanap pa ako nito. Wala akong makuhang ganitong pyesa siguro sa susunod na lang. Ang sabi ko na lang kay sir, palitan ko na lang to. Ano, nasunog siya. Ito yan. So, palitan ko na lang to. Iyon na lang ang ibigay ko sa kanya para kahit papaano. Sampu pa rin tong electric fan niya. So, papalitan ko na lang siya. Ito na yung ibibigay ko sa kanya, Hanabishi. Ito kasi, ah, three D to guys eh. Ito three D to. Ayan, nakalagay three D. Ayan, three D siya. Pero parehas lang naman siya ng uh, puwet niya. So, yung alagayan niya. So, okay naman na yun na lang ibigay natin. So, yan guys, mga palit motor lahat to. Ito lahat to, palit motor yan guys. So, at ito yung kapalit para maging sampu. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sa pagsampu to guys, itong may L E C. So, ito guys, ah, hindi ko na to gagawin. Kasi nga, ah, sobrang laki na rin nasira niya. So, ayan. So, yun. Pwede na siyang kuhanin guys ng may-ari. So, hanggang dito lang yung vlog natin guys. So, sana kahit paano nakatulong ako. At ipakita ko sa inyo kung paano tayo gumawa ng electric fan. So, hanggang dito na lang yung vlog natin. So, maraming salamat. Paalam!